Hi mga ka-Twin Bakers! For today's vlog, samahan nyo kaming gumawa ng three-tier wedding cake.
Ginawa
Ginawa nga pala namin to kahapon.
yung mga
Mga sizes nga pala ng cake na ginamit namin dito.
yung
Pinaka-bottom tier ay twelve inches ang size.
then
And as you can see, styro or dummy lang siya. At yung middle tier naman ay eight by seven inches.
moist
Chocolate cake. Then yung filling na nilagay ko dito ay chocolate ganache. And mix siya ng Yema Fudge eight ng Bakersfield.
kanina
Kanina nga, bago ko ilagay yung styro dito sa cake drum, pinahiran ko muna siya ng chocolate ganache.
eh, at para
Para naman hindi umalis sa pwesto yung styro natin dito sa cake drum.
apat
Patata siguro na maninipis na stick yung tinusok ko dito. Tapos parang hindi pa ako nakontento, nagtusok pa ako ng malaking stick sa gitna.
to dito na
So sinecure ko talaga siya na mabuti sa pag-assemble kasi yung cake na to ay ibibiyahe pa sa Pototan, Iloilo. So mga almost one hour din yung travel time namin dalawa ni Vera.
ilo then
Dito naman sa top tier, yung size ng cake ay six by seven inches.
same
Same filling, four layers din ng cake.
and
Kung napapansin nyo nga, may ganache ako na pinahid dito sa mga cakes para dagdag stable siya.
so habang
Habang kinakram coat ko nga yung top tier, para ka kung gumagalaw yung nasa middle tier.
parang then
Parang hindi ako kampante. Tinitigan ko pa nga siya dito ng matagal.
so sabi
Sabi ko nga parang may mali talaga sa pag-assemble ko. So, ganyan katagal ko nga siya tinitigan.
kasi
Hindi pwedeng, hindi ko siya uulitin.
so kinuha
Kinuha ko nga ulit yung top tier dito kasi nakalimutan ko nga maglagay ng mga dowels.
so
Sobrang importante nito kasi ito yung mag-hold ng bigat ng top tier.
so kahit
Kahit nagtusok ako ng mga bamboo sticks kanina, mga ganun kanipis, hindi niya makakayang buhatin yung bigat ng top tier.
yung mga
So, no choice nga ako kaya binaklas ko yung top tier dito.
tier
So, medyo hindi na nga pumantay yung cake ko dito.
so
Pero sabi ko nga habulin ko na lang siya sa icing.
to
Since nagdo-double time na nga din ako dito.
sing to
three P M pa naman yung start na reception. Pero dapat mga before two, eh nandun na kami sa venue.
pero
Kasi yung details ng cake na to, eh doon na sana namin sa venue ilalagay.
kasi so
Sobrang minimalist lang din yung napiling design ni Bride. Yung mga flowers nga na ilalagay namin dito sa cake ay si Vera na din yung gagawa.
at yung so kung
Kung napapansin nyo nga, nakaayos na ako dyan, nakaligo na ako. Kasi sabi ko pagkatapos ko mag-icing dito sa cake, alis din kami kagad ni Vera kasi kami nga din yung magdi-deliver ng cake na to sa venue.
ialis and yes so si
Yes, invited tayo ni Bride. Bride, hindi na din siya ibang tao sa amin.
she's actually
She's our family friend. Actually, isa siya sa mga best friend na ate namin.
kasama
Kasama din namin siya dito sa bahay ng mga one year din.
kasi
Kasi yung nag-tutor sa mga anak namin ni Vera way back two thousand twenty-two.
And yes
Yes, gift namin sa kanya yung wedding cake na to.
kasi
Kasi nag-promise kami dalawa ni Vera na kami yung gagawa ng wedding cake niya for free.
sinag
Sinagdagan pa nga namin dito ni Vera ng twenty-three pieces na cupcake para may partner yung wedding cake niya.
para may niya
So yung color, binagay ko lang din sa wedding motif niya.
after
After nga namin dito, dali-dali kami ni Vera nagbiyahe papunta ng Pototan.
halos
Halos lipa rin nga namin kasi ayoko naman na malate kami.
ito nga
Pala sa Kalye Uno yung reception nila. At kapag minalas-malas ka naman, nasagi ko. Pero okay lang, ilalagay ko na lang siya sa likod.
Pa. Kod.
Napapansin nyo nga, hindi na nga pumantay yung cake. Siguro sa paglalagay ko ng mga dowels.
Sinubukan
Sinubukan ko pa nga siya dito i-press, ayun niya na talagang pumantay. Pero okay lang, nilagay na din namin siya sa likod banda.
Pero yan
Yung icing na nadut-dut ko kanina, eh, in-scrape ko na lang gamit yung spatula. Buti na lang merong textured yung cake natin dito.
text to.
Parang rusty kasi yung atake ng wedding cake na to. So, nag-request ka din sa akin si bride na gawan daw siya ng initial na M and A na topper.
To.
At ito na yung finish look na ating wedding cake.
At diba
Diba, magaganda din naman yung mga flowers na ginawa ni Vera. Sobrang thankful din kami kasi nakaabot kami sa time na wala pa yung mga bisita.
sobrang
Hindi pa sila dumarating sa venue.
hindi
I hope it symbolizes. And now the bride will give it to the groom. Give her a, give a hand of applause.
So yung congratulations sa newlywed. Sobrang nabusog kami sa mga food. Sobrang masaya kami kasi na-witness namin yung pinakamahalagang okasyon sa buhay.
sobrang
Sana mamuhay kayo ng puno ng respeto at pagmamahalan.
nyo.
Yun lang. Thank you for watching.